Sa tingin ko naman kung ako nakagawa ng ganyan, bakit hindi magawa ng iba? Tulad sa akin, payak man lang ang pamumuhay ko. Pero, uh, pag nasa serbisyo ka kasi, nakaakibat ang sakripisyo eh.
Kami po si Rom at L V Buya ng The Prosper. Let's inspire one another and expand our consciousness.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang leadership, pagpapagaya o pamumuno? Paano nga ba nasusukat ang pamumuno? Sa edukasyon nga ba? Kwalipikasyon, pera o yaman, o mga nagawa o proyekto? Sasagutin natin ang mga katanungang ito sa pamamagitan ng kwento ni Kap Ruben, isang ordinaryong punong barangay na buong pusong namigay ng isa't kalahating ektarya ng lupa para mapagpatayuan ang bahay ng kanyang mga nasasakupan. Ito ay mula sa kababaang loob at sariling bulsa ni Kapitan. Dito sa Barangay Kamagong, Tinambac, Camarines Sur, hinata kami ng karangalan, inspirasyon at kabutihang loob ni Kapitan Ruben. Matapos naming mapanood ang viral post ni Ma'am Ina Palmaria, ang butihing sekretary ng barangay, walang pagdadalawang isip na pinuntahan at nakadaop ang palad namin si Idol Kapitan Ruben.
Uh, ako po si Punong Barangay Ruben Bondad ng Barangay Kamagong, Tinabac, Camarines Sur. May anim na anak. Widow ako ngayon, pero may partner din ako. Yan, nandyan sa likuran ko. May isa na lang ang sa anak ko ang walang asawa, twenty-two years old, nag-aaral siya. Ah, ito, naisip ko magbigay ako ng isang ektarya. Kaya lang, ah, nagkulang kasi mayroon pa talagang naghihingi. Ah, dumagdag pa ko ng isang ah, kalahating ektarya, ektarya. Kaya pumatak ng one and a half hectare. Bilang punong barangay, karamihan kasi sa akin dito, sa mga kabarangay ko, ah, nakikitira sa may lupa. Ah, ngayon, may mga sitwasyon na kung kailangan na ang lupa, ah, na, na umaalis sila at minsan, ah, yun ang palagi nilang inaano sa akin. Una, kinonsulta ko yung mga anak ko. Sabi ko, ako'y magbibigay ng ganyan na ah, hektar. Ah, sabi nga nila, laki niyan pa, kakat, na, nakakaano yan. Sabi ko sa kanila, hayaan nyo na ako kasi ah, bilang punong barangay, ah, nakaisip ako ng isang bagay na yung, yung talagang bagay na ah, sa tingin ko maganda.
Isa sa mga dahilan ni Kap sa pagpili ng lokasyon na ito ay para mas mapalapit ang mga bata sa eskwelahan at mas mapadali ang kanilang pag-aaral. Kaya naman, ang siyam na guro ng eskwelahan ay nabiyayaan din ng tig-isa-isang ten by ten na lote.
Ah, kaya nga ako nagdonar ng ganito kasi talagang gusto ko sila makapag-aral. Malap ang pigdonar ko, ma'am, very ano ito, sa ano kasi napakalapit talaga to sa paaralan. Kasi magdodonar ka ng lupa ay walang kalsada, malayo naman. Ito very, very ano talaga to. Oo, kasi by walk lang, eighty meters more or less lang ang distansya sa paaralan. Malapit na malapit lang.
Ang pigtao ni Kap na mga nadaga na sarong may kabang ektarya, kundi po ko napapasala sa mga na, mga residente po digdi. Kay iba man po siyempre kaming mga maestra, mga paratuktok digdi po sa paratukdo po digdi sa Barangay Kamagong. Kaya nagpapasalamat po kaming maray sa pagtao ni Kap ning mga ning mga daga sa mga sa iyang mga nasasakupan.
Nag-umpisa ako sa politika sa barangay nineteen ninety-seven. Ah, ninety-four ata, nagbarangay kagawad muna ako. Ah, yung termino, tatlong taon lang. Pag nineteen ninety-seven, naglaban na rin ako ng kapitan. Naka-three consecutive ako, tulong sunod-sunod na term. Nag-consume yun ng thirteen years kasi dalawang term, five years, five years din. Yung last ko, Three years na lang, kaya thirteen years. Nagpahinga ako kasi hindi ka makalaban ng papat, na government employed ako. Noong twenty thirteen, naglaban uli ako, pang-apat na term.
Ilang dekada nang naninilbihan sa barangay si Kap Ruben. Tapos na rin ang eleksyon. Baka nga, malapit na rin siyang magretiro. Pero para saan nga ba ang kadakilaang ito?
Payak, ma'am. Bakit ako, ma'am, nagbigay ng lupa? Naranasan ko kasi ang makitira. Kahit isang masitira, ma'am, wala ako. Kaya siguro, ah, talagang ha, parang ayaw kong maranasan ng kababayan ko yung naranasan ko. Kasi hardworking ako, ma'am. Maaga akong nawalan ng magulang, eleven years. Ah, nawalan ako ng tatay. Kaya, kung ako, survivor ako talaga. Talagang maaga akong sinubok ng tadhana sa pakikibaka.
At ngayon po ay sinishare mo yung blessing mo.
Kung, opo, opo.
Very good example po talaga.
Malayo at liblib man ang lugar ni Kap, ngunit umaalingasaw ang kadakilaan at kabutihan ng kanyang loob, ang lawak ng kanyang malasakit sa kapwa at sa nasasakupan, ang tibay ng paninindigan at ang pagmamahal at respeto sa lahat na nakakasalamuha. Nawa ay umabot pa sa mas malayong lugar, marinig pa ng mga nasa posisyon. Tandaan, hindi lang ang upuan o posisyon ang sukatan ng tunay na paglilingkod.
Ah, para sa akin, ah, sa tingin ko naman kung ako nakagawa ng ganyan, bakit hindi magawa ng iba? Hindi naman si inaano ko ang ano. Kaya lang, siyempre ang tao mang iba-iba eh. Ah, ah, tulad sa akin, payak man lang ang pamumuhay ko. Pero, ah, pag nasa serbisyo ka kasi, nakaakibat ang sakripisyo eh.
Sakripisyo.
Ang masasabi ko lang, kung talaga tayong ah, siserbisyo sa tao, talagang, talagang kaakibat, ah, kaakibat talaga ang yung pagsasakripisyo. Ah, ire- ilapit natin ang serbisyo natin sa tao, ma'am. O, ayun, nakita na natin ang ilog.
Ay, oo.
Ayun, ayun.
So, malapit sa laba?
Kasi kung maglalaba sila at maliligo, hindi sila masyadong mahirapan.
So, ito po pala, Kap, ipapasemento mo pa.
Ah, ito. Ah, oo, mayroon na ako nito, ma'am, ng one million na itinulong sa akin ni Mayor. Itong twenty twenty-four, siguro second quarter.
Pala.
Ah, sa ten by ten square meter, one hundred five na lot or family or household. Ang oh, kasi, oo.
Oh my God, one hundred five na po ang nabigyan natin. Na
Sana ang istoryang ito ni Kap ay magsilbing aral at halimbawa sa ating lahat. Hindi sa yaman, malawak na impluwensya, edukasyon at popularidad nasusukat ang pamumuno. Kung hindi, sa pagmamahal, sa intensyon at kagustuhang mapabuti ang lahat.
Ano pong klaseng leader si Kap?
Mabuti pong leader para po sa amin. Mabuti po siya talaga. Talagang kahanga-hanga po talagang kapitan.
Sunod po ni Wala po yung mga Kap Ruben ngayon. And kunento namin, kunento nila sa akin na ito pala ay pangalawa na nabigay. So, bali po yung tinitirhan niyo.
Oo, ng barangay.
Binili din ng barangay para ibigay din po sa inyo. Ayun po, 'di ba? So, napaka napaka swerte po ng mga tao.
Ang pamumuno ay paglilingkod na madalas may halong sakripisyo, malasakit at pagmamahal sa kapwa, pagbibigay halaga at prioridad sa kung ano ang nakabubuti sa nakararami. Tulungang umangat at turuang maging manguna rin o maging leader sa kanilang simple at sariling paraan ang mga tao. Walang pag-iimbot na tumatalima at nagbibigay halaga sa boses at pagkatao ng kanyang nasasakupan.
Ah, doon ko po nga naranasan na ah, hindi ko naman maaring dayain yung sarili ko. Nung naka, nagbigay talaga ko ng ganito, napansin ko parang na masaya rin ako, na natutuwa, na parang na-appreciate ng mga tao tulad ng yung naka ah, nabiniro ko na nga yung partner ko, para ka akong artista na ako nito eh. Ngayon, talagang tuwa-tuwa ako, ma'am.
Ang fulfillment at walang kapantay na saya ni Kap Ruben at ang pagbabahagi niya ng saya at fulfillment na ito sa kanyang mga nasasakupan at pinaglilingkuran ay isang malaking kaganapan ng pamumuno at paglilingkod ni Pilantropo Kap Ruben. Kami po ay sumasaludo sa inyong kababaang loob, malasakit, pagmamahal at paninindigang mabigyan ng tama at nararapat na serbisyo ang iyong nasasakupan. Mabuhay po kayo!
Ang subscribe niyo po sa aming channel at share ninyo sa istoryang ito ay isang malaking paraan ng pagtulong at maaaring magpabago ng buhay ng maraming tao. Maraming salamat po.